Hi, mga bebs! Video quality may be reduced, sabi. Teka, tanggalin natin to. Ayan. 63%. Ano, ay, nalaglag ka na. <laughs> Nandito ako sa ano, sa may Coffee Bean, dito sa Prior's Hall kasi niintay ko si Ella. Hindi pa ako nagla-lunch. Kaya sabi ko, kain na nga lang ako. Pero bumili ako ng ano, ng dito. Ang una kong binili, ano lang, yung brownies. Sabi ko, parang nagugutom ako. Naririnig ko yung tiyan ko. Kasi nga, hindi naman ako nag-breakfast. <clears throat> Hindi rin ako nag-lunch. Kasi nga, ano, di ba, galing ako ng catering. So, yun. Naligo lang ako. Tapos, tinry ko rin na mag-idlip. Kasi hindi ako makaidlip. Kasi nga, lasing ka pa. <laughs> Kaya ito. Hinintay ko na lang si Ella. <clears throat> Dito ako sa Coffee Bean. Dito rin yung ano ni Ella eh. Yung nag-ano siya, yung ano niya, yung kanyang wants. So, hintayin ko na lang. 3 o'clock naman, ano, ilabas na sila. Anong oras na rin naman ngayon? 1:24 na. Ano kasi, pag bumalik ako, maglalakad ako. Di, parang bumalik lang ako, tapos uuwi ako ng bahay. Upo ka lang ng saglit, tapos balik ka ulit. Eh di, napagod lang ako. Kaya sabi ko, dito na lang, kakain na lang. Una, ang binili ko lang talaga itong brownies. Tapos parang napansin ko, sabi ko, parang hindi pa ako kumakain talaga. Tapos titirahin ko brownies. Tapos bumili ako ng apple juice. Yan. Tapos itong kinakain ko ngayon, egg and salmon, ano, toast. On toast. Healthy pa rin naman kahit na ang bread ko is puti. Nakalimutan ko sabihin brown bread. Kaya mo na. Siguro isang bread lang ang kakainin ko kasi bahala na. Nagugutom naman ako. Salmon to. Salmon yung aking kinakain. Salmon and egg on toast. O, diba? Bongga. Tapos walang lasa yung ano dito. Hindi nila nilalagyan ng asin yung itlog nila dito, mga bebs.
Ang asawa ko rin hindi. Lima, salmon. Salmon. Ang sarap. So, gusto ko talaga tong salmon. Tapos kukunin ko pa yung gamot ko. Nagloko na ng bonggang-bongga yung aking tiyan, mga beb, kasi hindi na ako nakakainom ng gamot. Buti mabait yung asawa ko. Tinawagan niya ng humpay yung ano, yung doktor. Mag-e-edit ako ng ano, mag-e-edit ako ng ano, ng mga videos yung kahapon. Pero baka ma-copyright tayo, so ang gagawin ko na lang, i-mute ko siya. Itatry kong mag ano, voice over. Ah, hindi voice over. Akala mo marunong mag voice over. Try ko lang naman, kayo naman. Huwag niyo akong bash ha. Tatry ko lang. Kasi ano yun eh, nag-disco-disco ba kami, tapos nag-inom-inom ka dyan. Matagal na akong hindi naglabas tsaka nag-inom kami dalawa ni Jessica ha. Kaya ano naman yun, me time yun. Tapos tinawagan ako ni Ella. Sabi niya, uwi ka na. Sabi ko, Ella, ngayon lang ako lumabas. Isang gabi lang. No, sabi niya, you come home. Sabi sa akin. Sabi ko dun kay asawa, sabi ko, kausapin mo naman, ngayon lang naman ako lumabas, ang tagal-tagal na eh, sabi ko. Taon bago ako lumabas. Lagi ko lang naman siyang kasama pag kayo nandyan siya, sabi ko. Ngayon lang naman. Doon kasi ako natulog kay Jessica eh. Hindi pala tulog yun. Ano lang, pikit. Kasi nasa isang oras lang ata. Tapos siya, may work siya. Buti ako wala akong work. Ayan. Hindi ko alam kung mauubos ko tong ano, yung hindi ko kayang ubusin yung tinapay, mga bebs. Hindi ko mauubos yung tinapay. Kakainin ko na lang to. <clears throat> Ayan. Meron pang ano, tinapay dito na konti. Sige, kakainin ko yung ano, isang piece lang kakainin ko. Yung isa hindi ko kaya.
Hindi kaya ng powers ko. Kaya, ang gagawin ko na lang, kainin ko na lang itong ano, egg at saka salmon. Hindi ko kasi kaya kainin yung ano, yung dalawa. Dalawang toast. Hindi kaya powers ko. Tapos alam niyo, nasanay na ako. Di ba dyan sa Pilipinas, kutsara ang ginagamit? Yan yung pangkain. Oh. Dito tinidor, tsaka to. Ngari lang ah. Ayan mga bebs. Ayan yung pinuntahan ko, Coffee Bean. So pupunta tayo sa ano, pupunta tayo dun sa may pharmacy. Kasi yung gamot ko, kukunin ko na. Kukunin ko yung gamot ko kasi nagkanda leche-leche na yung aking <laughs> tiyan. Kasi nga hindi ako umiinom. Ilang araw na. Ano, ilang araw na ba? 3 days o 4 days na akong hindi umiinom. 3 days, 3 days. Oo. Friday wala na, hindi na ako nakainom ng Friday. Hindi na ako nakainom ng Friday. Kaya ito, kailangan kong kunin. Buti na lang yun nga, si David, kinulit yung ano, yung trabaho, yung doktor na ayun nga, kailangan ko yung ano na yun. Kasi trial lang yun eh, nung umpisa. Trial lang yun. Tapos okay naman siya kasi ganun, nagto-toilet pa rin ako pero hindi ganun kalala na katulad ngayon, maya't maya. Sa isang araw minsan 8 beses. Minsan kahit hindi ka kumain. Ayan, kumain ako, 'di ba? Ewan ko kung ano mangyayari. <laughs> Nagyayaya pa naman si Ella dun sa ano, Starbucks. Kaya, ayan, punta ako Starbucks. Pupunta kaming Starbucks paglabas ni Ella. Iintayin ko na lang siya dito. Mainit naman eh. Maganda yung ano. Maganda dito sa ano, dito sa Friars Hall. Ayun, meron silang Sainsbury's. Diba?
Kaya, ano, okay siya. So, pupunta ako dito sa may pharmacy. Sandali lang ha. Punta natin yung pharmacy. Nako mga bebs. Sarado pala to pag linggo. Wala. Hindi ko makukuha yung gamot ko. Hindi na naman ako makakainom ng gamot. Hindi na naman ako makakainom ng gamot ko. Visit na yan. Sarado. Dapat pala kahapon kinuha namin. Wala. Hindi. Nakakainis. So, ang gagawin ko na lang siguro, tingin ko kung may loperamide dito. Tingnan natin kung may loperamide dito, mga bebs. Loperamide. Ayun, meron mga bebs. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Medyo mahal lang. Pero, okay na to. Ayan o. Kasi yari ako. So, sandali, bibilhin ko lang. Nakabili na ako. Yan muna pansamantala. Pero alam niyo, uminom ako kanina. Hindi naman gumana. Ay. Ang hirap naman may ganito. Natatakot kang lumabas pag walang toilet yung pupuntahan mo. Siguro naman mamaya pagka na-feel ko na ano, pwede ako doon. Pero nagyaya si Ella dun sa ano eh, sa Starbucks. So, tingnan natin. Dito na lang muna tayo. Upo muna tayo dito. Maghintay tayo kay Ella. Ayoko na kasing umupo dun sa may ano eh. Sa may, ay. Oo, dito na lang tayo muna. Kasi, Dito tayo. Matagal-tagal pa naman eh. Ilang oras pa ba? Ilang minuto na lang pala. Ilan na ano? 2:14 na. So, 2:50, mga ano pa? 40 minutes. Mga 40 minutes pa. Dito tayo. Upo na lang tayo dito. Upuan natin yung ano ko kasi upuan natin maano, anong tawag dyan? Mainit. Ay. Ayan, dito muna tayo. Kita nyo? Parang Luneta Park lang mga bebs. Dito lang muna tayo. Medyo may hangin siya. Ang dami mga bata naglalaro. Kita nyo? Ayun o. Ang bata mga naglalaro. Ayun o. Ayan. Tayin natin si Ella.
Do you want me to go on 5?
Go on that you can see. So, ayan, cricket. Oo nga, Ella, yeah. He's wearing a proper...
See, cinema.
Yeah, so this one is cricket. This is cricket club. Playing cricket. Ooh.
Feels like something's crawling on my leg. Can you video?
Hindi makita. So na ayun.
I'll grab your cardigan.
Oh. Oh. Thank you, darling. Ayan ang cricket. Oh. First time ni Ella. Because she said she's never had a drink from Starbucks.
Never.
She had cakes from here, but not drink. So I said, okay, I'll treat you one. And then they have this, I think this is for like just for summer. Melon Pearl Starbucks Refresher.
Wait, can I try one?
Oh, I need to.
I'll open it.
Yeah. Mm. How was your frappuccino? Yeah?
Try.
It's popping. It's alright. It's not very melony, but it's fine. It's refreshing. Nasa Starbucks kami. Ayan, brown na brown na ako, mga babes. Ayan si Ella. Ay, why is it like that? Ayun. <laughs> Brown na brown na ako, oh. Ayan. Okay naman to.
Look.
Matabang. Basta refreshing lang. Nice? <laughs> First time niya eh. Hindi ko alam na hindi pa pala siya nakakapag-ganyan. Pinunasan ko lang ha. Kasi parang ang labo-labo eh.
Try.
I already had that before. Not allowed anymore, B. Because it's ano. Uy.
What?
Come on.
Wait.
Ayan o, nakita niyo to. Ayan. Ang ganda dito kasi tingnan mo oh. Yung house na yan, katabi niya tong ano oh. May ano siya. <gasps> Ella George!
Yeah, look.
There's ducks!
Yeah.
Ducks.
What?
You know, ducks. Here, oh, look.
There's a leaf bug.
Okay. Here, oh, look at the ducks.
There's two leaf bugs.
Ayun na may mga duck. Ayan sila, oh.
Oh, there's tons of leaf bugs.
Ella, look at the ducks. Come here.
I'm looking at the leaf bug.
Hey. Hey.
Ducky. Oh, hello, ducky.
Aww.
The brown one is a female. The colourful one is a male.
Is it?
Yeah.
Come on in.
The brown ones are females.
Nag-aano lang kami. Shortcut kami ni Ella.
The white peacocks are females. The colourful ones are males. Why are all of the colourful ones boys?
<laughs> I don't know. Ayan ah.
The
Ah! Ayun na, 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 na.
white ones look prettier than the colourful ones, though.
<laughs> Ha?
The white peacocks look prettier than the colourful ones.
Oh, no, I think it's melted.
It's okay. You can put it in the freezer. It will be ice cream.
Oh, yeah.
<laughs> Unless you want it like that.
I don't mind.
Okay.
Put it in the freezer because I want ice cream.
Ayun yung Ayun church yun. Church of England.
Mama, put it in the freezer because I want ice cream.
Yeah, okay. <laughs> It was a frap. And then it was an ice cream.
Yeah.
Ayan, nandito na. Ayan ito kagubatan.
Mama, water turns into...
Why do you say water now?
I don't know.
Water.
Water turns into ice. And then cream turns into ice cream. Milk or cream and ice cream.
Ayun, yung pinakadulo. Ano na yun?
There's too many flies.
Driveway, drive thingy na yun.
I'm covering it so none of them my frappuccino.
Yeah.
<laughs> Because I don't want to eat bugs.
When we get back, are you going to change?
Yeah.
<laughs> Ayun o. Kanino kaya pag-aari yan, no? Sarap taniman. Ay, sarap anuhan ng bahay.
No more bugs.
Yan si Ella. Let's go.